Brookhaven,Kaso bawal ko hawakan ang kulay, ay bawal ko apakan ang kulay, alam niyo na, black. So ngayon pala dyan, ang dali-dali lang pala. Ito, jump lang tayo. Ito, ito, masyado kasi. Bagong update ng Happy Halloween twenty twenty-four. Thank you, Wolfhouse, sa may pag-update. Okay. Dito tayo dadaan. Yan. Kung nakata ko ay, mag-comment pa rin kayo kung anong aapakan ko. Okay. Ito. Tandahan, dandahan lang. Pwede to white kasi ano to. Dahil na, oops, kulay, kulay black po to. Pwede to, kaso bal dandahan lang dito. Medyo mahirap ang daanan kasi kulay black rin siya eh. Kaya okay lang yan. Ano to? Ano to? Bobax? Bobax daw. Baka baka. Kaya dadrive muna ako ng ganyan eh. It, magdadrive ako ng ganyan. Itong ano, laro kong ito. Yan. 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 Para madali lang. Yan. Okay. Ano ko to? Dito, ang pananalunan ko ng medium ng ano, ng naglalaro Candy Corn Heart. Tag ano pa rin ako. Kaso, di ko natapos yung heart kasi nawala ang signal kanina. At ano, dito tayo sa ano, nahawakan ko. Mag-comment pa rin kayo. Sige. Okay. Tanggalin ko man ano ko. Ito, map tadala. Ay, nahulog ako. Out. Comment pa rin kayo at kung ano naman ang, ang hapakan ko. Bye-bye!